Hindi matatapik aray.
Para hindi naman sa.
Hindi matatapik. Ayos na. Liko eh. Ay, masasaktan po yan. Tali na lang natin.
Tali natin.
Ayos na.
Sad eh.
Wala si kuya.
Yun nga, tinatawagan ko na. Ilang ka patuturo ano? Tatlo, apat yata.
Dali naman gumaling yung ganyan.
Binubuhusan ko ganang ano.
Sa ulan ho yan.
Na.
Puro dito lang yan kay Kuya Amel.
Ha?
Kay Konsehal.
Alin?
Yung mga baka nyo.
Hindi. Kay Konsehal lang eh. Ito.
Sukal dito.
Mababait ka pag inagpos na. Diretso lang eh.
Ilang taon na to?
5 buwan.
Nalaga.
Nabili ko yan ay 35 mil lang ang bili ko diyan.
Wala sungay ano, kalbo.
35 mil. Maliit na rin nung amin nabili. Wawalong buwan.
Kalbo.
Tubo na.
Kamukha yan ng aking bakang bininta dati.
Tubo na. Turitin turitin ang amin nabili kakakarne. Ako yaman.
Kapali ng katawan ng gayan.
Oh, hindi nga na mamaya.
Oh, hindi napayat yan.
Nga ako pinaturo ka ng pampurga.
Saktan.
Malaking baka yung isang yan.
Oo, maganda ang katawan nun. Lalagay ko lang.
A few moments later.
Okay na kuya. Napapadesga ho yan doon.
Eh, hindi. Madalang.
Dalang naman. Pero wala nang kulugo ah. Tanggal na.
Pampurga na lang sa vitamins.
Araw-araw kayo may kulugo ng una. Ano?
Naalis na. Parang mas maganda pa ito di sa
Ha? Ganyan din yung pinaturo ko sa akin doon dumalaga. Sobrang daming ano. Nawala din naman ho.
Puso yung kulbong niyo.
Oo. Ay, pag hindi naagapan, sugat ang baka.
Oo nga.
Nilalangaw. Eh. Lalo pag natuto na akong kumain sana ng palyat ano.
Pero tamad uminom.
Pagka ako yung nagpapalit, yung malapit ng ibinta.
Ah, hindi muna kayo ano.
Sa aking pinipids na.
Nahina ho ang tubo ano.
Nadami ang gasto.
Nadami ang gastos. Para nagpaalaga lang sa inyo yung mamimili.
Dahil na rin, magkano rin? 70 eh. Ang isa ngayon, mahinang lumaki. 2 taon na rin eh.
Ito pa.
Oo. Pero ang puno na rin, 42.
Baka naman humabutin ng 60. Mataba naman.
Tutubo na rin itong
Tataba na lang po.
Yung pag binenta.
Yan. <laughs> Lalagot.
Saan na kayo dadaan? Dini na. Kaya nga.
Bisa na. Ito sa pantay. Pakalapad na lang nilagay mong ano. Hindi, ayos na. Sabay, sabay, dalawa yan eh.
Oy, para mabubunot sa ilong.
Malaki mong ano na yun, butas na. Huwag na takpan.
Ah, laki ng butas ng...
Yo!
Ang yung nanay. Malaki na ako rin pero now. Mas malaki doon sa pinagbili kong 94 eh.
Tali daw, yung lalagyan ng sa leeg. Kayo ang aking isa dong may pangilong din. May pare eh. Ano, umano uli ang ano eh, nung nagbagyuhan.
Sugat nagtag-ulan.
Lalo na ng ano, sige, alaga ko lagi ng pahid ng tae.
Ay, wala na, naggano na.
Nihimod.
Galing na eh.
Tuyo-tuyo na uli.
Tuyo na ho ah.
Hindi mo matatagtag yung silong na yan.
Ayun naman eh, pagka kinatay, ano, tatanggal niya kasi ng ano yan.
Nung hindi, lusot yan. <laughs>
Ay, may butas pa naman ah.
Ayun, ano na, lumawlaw na.
Malaki, ano, lulusot yung putang kinilas.
Ano, kala ka naman, oh, iwan yan. Dati niya dun sa tubigan, eh, Alpas yan eh, dito nakauwi. <laughs> Iwan ang paltak, iwan ang tali, iwan pati pangilong.
Lusot!
Pero yung sa magic naman, yung isang araw, nakalpas.
Oo, lusot.
Yung buntot, yung sa may Panginoon.
Ito naka, ano, hindi naka-live.
Yung naputol lang buntot.
Ito mo, gano'ng kalaki na rin, anong aray, pangilong na rin ginawa ko.
Kanino? Oh. Dapat dyan, ay yung plastic na.
Kuya, dapat yung Panginoon, yung itali na muna.
PVC.
Ano mo sa ilong?
Tatalian mo na naman tayo ng ito.
Oo.
Kaya isang, ito, yun, yung isang ayun ng ano eh.
Ah, yun na nabunot.
Ayan, baka lang.
Nabunot, pinaltangkaw. Lalagyan na natin ng saliig para kahit
Oh. Oh. Yeah. Oh. Papaturok lang ako ng baka. Papaturupin lang ako ng baka.
Saan na kay Batot?
Yeah. Sayang.
Kulang eh. Atras.
Sayang. Para hindi naman sa...
Hindi matatapik. Ayos na. Liko eh.
Okay. Ilo ang karayom eh.
Kinuha.
Pasok kayo, pasok.
Akin, papaturkan ko rin.
Hirap turukan.
ay yung sa ilong, iubaw muna.
Kaya mo sila, batangin ko lang, Peter. Yung sila, batangin mo na.
Mamaya ano yan?
Mahigit sa may-ari, ano?
Hindi ko nangyari yan.
Ayan, hindi mo
Oo.
Ay nga, yung bili ko ay bayaw, ay takot sa akin.
maano yan.
At na, hindi naman yan.
Yung bili ko ng isang araw, ilang araw pang nauulan, pag ito lang ako. Palit yata ako nilong mamaya araw. Diretso na ng Batangas.
Baka po bukas.
Hindi pa rin naman sa kaya mo. Kaya na sa ulo.
Ay, ito na.
Talaw.
Alin? Ang baka.
Yari na yung isa. Mabait ito ngayong itaw. Wow, ganun natuturo ko na. <laughs>
Mahilap yung isa. Yung na daw.
Ayun, ay madala mga turukan yun eh. Parang padala wala akong gising ngayon.
Dampi pala na kamay ay napitik na eh. Kalaki pa. Klaseng nakuha na ng aring mais na rin ah.
Lahat na.
Kadayo palang kumpay dyan eh.
Madami kumpay. Sayang.
Ba't hindi ko alam?
Wala, ang dami.
Wala na kumpay dyan.
Wala.
Sayang naman.
Bukas. Ah, mawa naman dalawa dyan.
Ay, may tatlong truck. Magkakanuha.
Ang puti ang ganyan, no.
Okay, diretso ka lang doon sa Esmita ngayon. Labas na sa patatin.
Ito sa ating pinasukan. Di ating pinasukan dito na.
Diba?
Kanang ka konti.
Kakanan lang ako.
Konti lang.
Ito, nandaan nyo na.
Babad mo ko rin.
Sige pa, salamat. Malaki na yung nilaki eh. Ay, hindi ko kilala. Sabi ko. Ah, napagkamala ko yung dumalaga nyo. Dati. Dayupay pala yan. Dati para puti lang.
Puti, oo.
Iilag ko kaya, baka kayo may kutan.
Na.
Ayos na po. Hindi ka, nahirapan kami doon sa isang malaki daw.
Yung kay Arthur.
Hindi po, yung nandito sa may silanganan. Yung malaking baka. Mahirap turo ka.
Yung medyo, yung wala sungay.
Oo.
Kay Arthur din nga doon sa bata yun.
Ah.
Benta na nga daw doon yung baka. Yung palaga doon.
Malaki na ang pinagbago.
Binalka mo yung lima.
Binalikan ko na po.
Tinatanong nga dito kung sa...
Kakagaling ko lang ho doon. Eh siguro kami nagkasaligway. Nagising. <laughs> Parito na po ako.
Oo.
Salamat po. Ito po ay Barangay Montesilio. Ang dami natin tinurukan na baka. Alas 12 na po ako nakabalik dito eh. Kaya natapos ako ngayon, alas 2 na. Nagbomba pala ng mais dito. Ang lapad nitong maisa na to. Baka may 4 na hektarya to. 4 to 5 hectares.
Ay, ano,
Oh, ay Ito yung mais yata na puti na ano, yung pang feeds. Yung pinapatuyo. Nalimutan ko ang tawag sa ganyan mais. Palibasa hindi naman ako nagtatanim. Ayun yung mga ginigiling na mais. Nilalawak sa feeds. Hindi daw.
Meanwhile.
Yan. Daan muna tayo dito. Dadala tayo ng Ortigon. Galing ako dito ng isang linggo eh.
Oh.
Parang walang tao.
Hindi mo na walang tao dito.
Ay sarado ang gate. Ay ako yung inabusin eh.
Ay, hindi, pagka ganyan, bubuksan mo yan. Walang, di ba walang tao dito?
Ah, sabi ko baka walang tao.
Anak na teteg ka.
Ah. Na.
Ah, ganito. Kasi yung dalawa ko yung aking tatalian na.
Ayun ang isang linggo pa ho yan. Ay, sabi ko wala atang tao din.
Ay, sabi ko, kao kay James, na yung multi ko.
Ay, sabi ko eh, hindi ko lang naiwan sa tatay.
Talaga yung tatay mo talaga. Walang alam ko di waiting ang dala.
Wag na, wag na.
Mga isang araw, ano, pagka magandang panahon, patuturukan ko yung bagong anak ko.
Oh. Ah, meron ka huli.
May bagong anak ako dyan. Patuturukan ko ng purga at saka vitamins. Ayun, yung, ayun, yun, yun, yun.
Saan na? Ano niyo paturuan pag gumulang-gulang na yung anak?
Ah, saka na.
Saan na? Pag,
Kasi, no, ano yung bilangin ni anak yun eh.
eh di kayo yung ano eh, oo nga, di kayo parang buntis pa nang pumunta ko din eh.
Oo, nung kita nagturo ka dito, buntis yun.
Oo.
Ayun, pagsaganda ng anak.
Gayan din ang mukha.
Ala, may pasong na agad pa, kamo.
Parang lalaki ha. Oh.
Oo, ay kako na. Kasi nakasiyam pa na naman ako.
Turo.
Ayan oh. Ay, pamangan ako eh. 1, 2, 3. Tatlo pa yan. Apat. Apat pa yung mga anak dyan.
Diretso na yan.
Parang may tama pa eh. Parang may sipon eh. Lambutin eh. Ay, sinupakan ko na kahapon ng vitamin, yung vitamins ba, Vetracin Gold.
Betrasin. Betrasin lang ha.
Oo. Hirap mamaya, susupakan ko ulit isa pa. Ayun, yan, napayupin yan.
Oo.
Yan yun.
Nakain naman ho.
Nakain naman, kaso nga lamang, hindi kagaya nung talagang para sa Laguna, talagang kung makadago si Sobra.
Oo.
Ay ngayon hindi.
Sige, oh, pa rin ako.
Lambutin. Sige, salamat.
Oo. Masunod na.
Pagkakuha na tutulong ka naman.
Oo. Sige po.
Ah, sige, salamat.
Haba.
Tanda ko na ako nagkakabul pa. Sige, salamat.
Haba ba. Yan mga kapermer, dinaanan lang natin si Kuya Victor.
Nung nakaraling ko pa yun eh, sarado lang kaya ako eh, hindi nakapagdala ng mortigo na yan. Hanggang dito na lamang muna ulit. Tayo po ay gagarahe naman. Hapon na, mahigit ng alas 2 ng hapon. Alas 12 po tayo nagsimulang magturok. At ngayon lang natapos. Alas 2 na mahigit. Gawa ng ano kasi gubat. Eh pagka ganyang nasa gubat, palipat-lipat ng pwesto. Tumatagal yung pagtuturok. Pero okay lang yun. Natapos naman natin. Ayan, salamat po. Happy farming. At God bless sa ating lahat.